Nung nag-asawa ka, ilang taon ka nun?
Ay, batang-bata pa ako.
Ay, batang-bata.
14 years old, oh. 14 yata ako nung nabuntisan, 17 o 16 years old pa lang.
Oh? Ah, bata ka pa, no?
Bata pa yun, oh. Paano kung magawang patayin yung anak nila sa akin o yung babaeng isang to talagang sira. Ang baliw, no?
Oo.
Pinatay niya yung mga bata <laughs> siguro.
Kawawa, no? Huwag natin gawin sa anak natin.
Ay, yun po.
Kumusta yung mga anak mo pala?
Tingnan po, buhay na buhay ako.
Oo. Malal, malal. Buhay na buhay.
Oh, buhay na buhay pala na.
Mga kababayan, no? Ganda pa naman ni Ate Maricel. May tanong ako sa'yo, Maricel. Nung noon, anong trabaho mo? Anong hanap buhay mo noon?
Ano po?
Hello po. Dito ka, dito, dito.
May payong pala doon sa Manila.
Oo. Huwag mo na alalahanin yung payong.
Yan nasa 7-Eleven, bibili yung parang vitamin.
Oo, oo, sige.
Okay mga kababayan, so abangan po ang mga kaganapan kay Ate Maricel.
Yung alcohol nga doon sa loob ng silbi dito. Kasi masila na ako, mangangamoy yung balat ko.
Maraming salamat po sa lahat. Kusang loob po tumama sa amin si Ate Maricel at saksi po ang mga kababayan natin.
Kung sino-sino kasi ang ano sa akin eh. Nagbibideo dito. Baka maamoy nyo.
Anong maamoy?
Yung amoy, <laughs> yung amoy po.
Ha? Ano bang amoy?
Ganun ba yun? Yung kapag lagi binibideo ng mga lalaki po.
Binibidyo?
Oo, maamoy ako, baka mag-ano kayo, masilan kayo.
Ay, hindi naman. Kumain ka na ba? Kakain tayo.
Hindi pa kaya nga nagpapabili ako, uncle, na yung parang gatas na inumin eh.
Oo, sabay-sabay tayo bibili kasi
So doon na lang tayo kakain sa kan. Jollibee.
Oh, gusto mo kumain sa Jollibee? Oh, sige.
Sa Chowking po.
Kuya Jesse, kakain daw siya sa Jollibee. Ha?
Makikita pero ako sa Jollibee, uncle.
Ha?
Si Maricel to, sabi nila, kilala nila ako sa o doon.
Kilala ka nila? Mm. Di, doon tayo sa medyo malayo, yung hindi ka kilala.
O, sige po.
Mm. Sige, upo ka na dyan. Basta behave ka lang, walang problema sa ngipin, ha?
Basta umaga-maga tayo sa clinic.
Oo. Pero kailangan Ay, syempre.
Natutulog po ba kayo ng gabi? Paano pag matulog kayo, di nakahiga lang kayo, uncle?
Oo, alangan na matulog tayo nakatayo.
Tahimik kayo kapag natutulog. Kung siyempre pag natutulog, nakapikit yan, no?
Ay, oo. Paano matulog na hindi nakapikit?
Ayun na nga eh.
Oo. Ikaw, paano ka ba natutulog?
Nakahiga lang, uncle, pero hindi ako pumipikit.
Ah, nakahiga. Pag natutulog ka, nakapikit ka rin.
Opo na.
Oh, parehas lang tayo. <laughs>
Binabantayan mo sarili mo.
Paano ka natutulog? Binabantayan mo yung sarili mo?
Opo.
Oh, paano yun? Paano pag nakatulog ka, di hindi mo na mabantayan yung sarili mo?
Ay, mababantayan ko po.
O kahit tulog ka, nabantayan mo?
Opo, opo.
Oh?
Paano yun? <laughs> Parang bagong ano yun ah. Bagong style yun ah.
Opo.
Matutulog, babantayan ng sarili?
Opo.
Tapos, pag natutulog, paano tulog? Pikit mata.
Opo.
O isa lang muna. Isa lang muna pikit.
Dalawa po yan, nakapikit.
Ah, sabay.
<laughs> Yan, opo.
Oo. Okay ka lang ba dyan? Komportable ka ba dyan?
Opo.
Maganda ba yung sasakyan natin?
Opo.
Wow.
Buti nakatakbo po kayo <laughs> agad dito.
Bakit?
Kasi yung ngipin talaga sasama ko kaagad dahil ipagawa po itong ngipin. Basta may pera lang kayo.
Meron. Oh, pakita ko sa iyo yung pera ko. Oh, may pagdating sa bahay, papakita ko sa iyo.
Baka magalit naman po si Ate Akal. Hindi naman si Lusa yung asawa niyo.
Sinong ante? Ay, wala akong asawa, binata ako.
May akala ko may asawa po.
Wala.
Kasi delikado yun eh.
Kahit itanong mo sa kanilang lahat.
<laughs> Delikado yun ah.
Hindi, binata ako.
Pati ako, binata.
Oo, binata rin si Jesse.
Ay, ganun po ba?
Binatang binata lalo.
Delikado, oo.
Oo. Oh, di ba? Sino ang pogi sa amin dalawa? Si Jesse o si ako?
Tayo po.
Ako?
Ilan po kayo doon sa bahay niyo? Sino po kasama niyo na
Lahat tayo magkakasama sa bahay.
Walang babae?
Meron.
Makakatulong?
Oo. Okay lang yon. Bakit mo ba tinatanong kung marami kami sa bahay?
Eh, wala naman po.
Hmm. Huwag kang mag-alala, bigyan kita ng sarili mong bahay doon. Di ba?
Opo.
Oo.
Pwede niyo naman ako kunin dito once, dalawang beses sa isang buwan.
Ay, ganon?
Dalawang beses sa isang buwan, opo, para makapahinga ako. Tapos ibalik niyo rin ako kinabukasan.
Ay, hindi. Pag nandoon ka sa amin, hindi ka mapapagod.
Hindi po.
Ano ba yung bra mo? Bakit yung bra mo parang ano lang, parang face mask, ay yung pang...
Ay, tinitingnan yan yung ano, lupa sa likod ng bahay. Ano kayang gagawin doon?
Ha? Hayaan mo yun. Intindihin mo yun tayo.
Yung lupa doon sa likod ng bahay namin, lupa namin yan eh.
Oh.
Maluwang yung lupa namin hanggang gilid ng dagat yan. Yan ang lupa namin yun.
Oh. Oh, bakit napabayaan mo?
Hindi ko po napabayaan. Nandun si Mami.
Ah, okay.
Si Mami ang caretaker ko doon. Saka yung kapatid ko, teacher po.
Ate Maricel, pwede magtanong?
Ano po yun?
Ano yung nangyari sa'yo? Bakit ganyan ka?
Po?
Hmm.
Ay!
Pwede ba ikwento mo sa amin?
Ano kasi, nakaano po kasi ako, limang boyfriend sa Alaminos noon.
Oo.
Hanggang dito, sa Anda. Naging boyfriend din ako dito.
Sabay-sabay, limang boyfriend?
Limang boyfriend po. Pero hindi naman ako nadidepress kasi kaya ko pong, ano, parang gaya ng ano ko, oh, kaya ko andun po.
Sabay. Kaya mong i-handle.
Matatag po ako sa ano, paniniwala sa taas eh.
Pero paano?
Hindi katulad yung taga Bulacan na sinunog niya yung nagpakamatay. Ganun lang naman ako.
Ah, napanood mo rin yon?
Nakita lang yata niya may
Yung nanay na sinunog niya yung tatlo niyang anak?
nakita lang yata niya may kausap yung asawa niyang ibang babae, nagpakamatay na eh.
Nagpakamatay na? Oo.
Malabo yun, no?
Malabo yon. Huwag natin gagawin yun.
O, masama.
Kailangan malakas ang kapit natin kay God.
Kasalanan nung babae yun, sabi nung yung Yung dun sa yung may grocery po, si Maricel, kasalanan ng babae yan si dahil sinunog niya yung mga bata.
Oo, dapat hindi dinamay yung mga bata, ano?
Saka hindi daw siya marunong mag-alaga. Kaya si uncle, yung pulis, eh, medyo nag-ano ng iba yun. Eh, maano, hindi maano ang kalooban niya, kaya yun. Mahina ang kalooban
Mahina ang kalooban nung...
ng babae yan.
Oh, buti ikaw malakas.
Siguro malakas ang loob ko.
Oo.
Lakas ng loob lang yan. Uncle, kung nagtitiktok ako, hindi nga ako na tinatabla ng sakit eh.
Oo.
Magdamag pa ako dyan, oh, kahit umulan sa 7-Eleven.
Oo.
Oo, hindi ako tinatabla ng sakit.
Te Maricel, bakit ang ganda mo?
Dadasal lang ako.
Te Maricel, ba't ang ganda mo?
Po? Saan na yung bag ko dito? May pala. Kukunin ko yung ano, uncle, dito na ako sa likod.
Di, dito ka lang, dito ka lang.
Hindi, ganun.
Huwag ka dyan sa likod.
May bigas pala dito sa van. Kanino yung bigas, uncle?
Ah, sa amin.
Dinaan mo na lang sana sa bahay, sa bigas ko na.
Ay, huwag kang mag-alala. Pag ibinalik ka namin dito kahit 10 kabang bigas, walang problema yan.
Bigas ang kailangan ko, uncle. Tapos yung tolda, kahit limang sukat, ganun ko lang dun sa may gilid. Kasi pag malaktik, signal number 3 po yung pag signal number 4, alangan nandun pa rin ako.
Sige. Hindi, unahin muna natin yung...
Kawawa naman po yung katawan ko tama ng sakit, uncle, oh.
Unahin muna natin yung ngipin mo, ha?
Oh, ngipin naman. Kasi talaga,
Pero sigurado ka, kasi gagawin natin yan, papabunot natin lahat yan.
alam niyo ba, uncle, pag sumasakit to, uncle, eh, grabe, bumibili pa ako ng gamot palagi, Dolfenal, oh.
Kaya nga. Ate Ma, oh, kasi masakit ngipin mo.
Ang ano ko sa ano, oo.
Ganito na lang.
Nilalagnat ko ito kung minsan, eh, pero ano, kaya ko lang.
Kaya nga, sigurado ka ha, papabunot muna natin lahat.
Opo, uncle. Nandito pa yung flowers for you ko.
Ay, bigay mo kay Kuya Jesse.
Flowers for
Kuya Jesse, flowers for you daw.
May dala din ako ditong damit na ano, porma-porma na. Yung may kapurmalin ba na damit?
Oo.
Kung gusto niyo ng medyo formal, oh. Nandito po.
Bigyan mo si Kuya Jesse. Huwag mo na ilabas lahat.
Pakita ko lang sa inyo, uncle. Ay, wag na.
O mamaya na.
Mga formal talaga, ano?
Oo.
Okay. Okay na yan. Kasi po, okay na po yan. Okay.
Ay, may tignan mo, liit-liit ng radyo mo, 5 battery ang pinabili talaga.
Sound, sound, sound. May sound ba itong sasakyan na?
Ay, mamaya ka na mag-sounds kasi nag-uusap pa tayo.
Oh, sige po, sige po. Uncle, yung inumin ko, yung kwan, hindi kayo nakatulog.
Hindi, kakain muna tayo sa Jollibee, kamo.
Ang sa akin lang, uncle, yung baka magtae ako, yung kwan lang ang gusto ko kainin.
Mineral yan, no?
Mineral yan. Walang lason to, uncle.
Wala pa.
Wala.
Ay, ito na lang kami, ito dala dito. Meron. Meron din naman ako sando dito, uncle, alangan naman. Ito yung hindi masyadong nakikita lang yung braso. Yan, oo.
Oo, okay lang. Mamaya ka na magsuot.
Mamaya, uncle.
Okay lang.
Opo.
Mamaya ka na bukas. Nag-uusap pa tayo eh.
O, sige.
Ano sabi po ng mga pulis? Wala silang sinabi nung kunin namin siya kanya.
Wala naman.
Hindi niyo na pinaalam?
Hindi na.
Bakit po? <laughs>
Eh, kusa ka naman eh. Andito naman si Uncle Sam.
So may shortcut na lang tayo dadaan para mabilis tayo hanggang Manila. Di ba may shortcut yung daanan?
Siya, si ate kasi, lola niya, inaanak si nanay sa binyag.
O Lola. Lola niya. Oo. So parang kinakapatid mo siya.
Ano po yung babae? Uncle, kapatid niyo yan?
Parang gano'n.
Yung nasa picture?
Ha?
Kapatid.
Oo, kapatid ko.
Ay, babae.
Kaya magaganda yung lahi.
Mm.
Gwapo ng mga lahi at kamawi dito.
Kaya pala kamukha mo, Sam. Oo.
Mas ang ilong eh. Sana all.
Kamag-anak niyo pa to pala, Sam. Hindi pa malayo.
Malayo kasi ano eh, parang sa lola. Sa lola.
Yung mag-alcohol pa ako dito, ata.
Mm.
Medyo nangangamoy kasi siyempre nakalimang boyfriend.
Ah, nakalimang boy. Pag nakalimang boyfriend ba, nangangamoy na?
Hindi maamoy ko yung kilikili ko.
Ah, hindi. Pag nandun ka na sa amin, hindi na mangangamoy yan kasi lagyan natin ng ano yan. Ah, Bactidol.
Tapos yung, mayroon po bang ano, naglalagay, nagbubutas ng tainga doon sa Manila?
Meron.
Ipabutas ko po yung tainga.
Bakit mo gustong pabutas? Patingin nga.
Tapos lagyan siya ng hikaw na maliit.
Patanggal mo kay Kuya Jesse. Si Kuya Jesse marunong. Ayan. Alam din niya, conservative din naman. Alam niya eh. Eh? Oo. Ang ganda pa naman ni Ate Maricel. Ate Maricel,
Gamit ng mga babae talaga. Ito nga lang, 100 ko kaya namamalimos po ako. Pati yung mga ganyan-ganyan.
oh, tignan mo, ang ganda ni Ate Maricel. Oh.
Ano ko lang po sa balat kahit di ako maligo muna kasi ano, para bumango balat.
Ay.
Dating doon, maligo ka.
Mm.
O, ay, may CR po doon.
Oo ah.
Sige po.
Ako magkukuskus sa'yo.
Sige po.
Kaya ka?
Mm. Pero paano mo ginawa yung limang boyfriend sabay-sabay? Paano mo na-manage yun?
Hindi po sabay-sabay yun ang kailangan.
Paano?
Every ano naman yun, may gap na mga 2 taon, gano'n.
Ay, ganun. Ang dami mo pa.
Oo, 2 taon gano'n.
Dahil pala. Ano pangalan ng mga boyfriend mo?
Magal.
Naalala mo pa ba yung mga pangalan nila?
Ay, Froilan yung isa. Yung isa, Roger.
Froilan, Roger.
Yung isa, ano, yung pangalan ng isa, nakalimutan ko na. Froilan, Roger. Tapos, hindi ko na alam yung ano, pangalan ng Tagalog. Pagano sa alam.
Oo, nakalimutan mo na. Sino pinakamahal mo sa kanilang lahat?
Froilan, Roger, Stanley. Tapos,
Stanley.
yung taga-anta ng pangalan.
Jesse, Jesse.
Bata pa ako.
Hindi si Jesse yung isa?
May bata pa ako, naging boyfriend ako.
Oh.
Marunong, oh.
Oh, marunong. Bakit mo nasabing marunong?
Marunong humalik at yumakap. Oh. Marunong, oh.
Wow! Paano ba siya humalik at bakit mo nasabing marunong?
Ay, marunong po uncle yung bata, oh.
Oh, pre, bata pa eh. Magaling talaga yon. No?
Mm.
Kaya gusto mo yung bata. Jesse, ilang taon ka na? 23?
24 na ako bukas.
Ah, 24, bata.
Hindi. <laughs> Hindi mo na po kayo?
Oh. <laughs>
Bukas. Bukas. Hindi mo batiin?
Happy birthday po.
Oh, ayaw mo maniwala. Hindi ka makapaniwala 24 pa lang yan. Sa palagay mo, hulaan mo ilang taon na yan. Ha? O, tignan mo.
50, 55.
<laughs>
Ito na pa kayong ano, sir, partner? Tigil ko kayo.
Sige.
55 na pala ikaw, Jesse. Sabi mo 24. Ang dami mong abubot, ah. Huwag ka na alcohol na alcohol. Hindi naman mabaho, eh. Okay lang yan. Huwag kang kabahan sa amin.
Ay, may uli po sa bahay. Uli.
Marami.
Sakay na lang po natin dito sa bahay.
O, pabalik. Basta babalik tayo.
Saan, di ba walang gubat naman sa Manila?
Ha?
Paano nangyari may uling?
Maraming uling doon.
Meron ba? Ang Manila, uncle, 8 hours na lang po. Imposibleng 3 hours lang po.
3 hours yon.
Ano po, Pasig?
Oh, Pasig. Alam mo ba puntahan yung Manila?
Pasig o Makati? Hindi po.
Sa Makati kami.
Ay, Makati. Hindi sa Makati tayo pupunta ngayon.
Oo. Kaya huwag kang lalayas, huwag kang tatakas, ha?
Ay, hindi po ako tatakas.
Oh. Sabihin mo, pag gusto mo nang bumalik, ihahatid ka namin dito.
Opo. Opo. Tignan ko lang kung ano, pero matutulog ako ng gabi doon <laughs> mamaya.
Oo, ah.
Or may pahinga ako.
Oo. Huwag kang mag-alala, nasa mabuting kalagayan ka, ha?
Okay po. <laughs> Wala ko po.
Bakit?
Wala po. Makapal pa bang lipstick ko, Akal?
Oo. Oo. Bakit gusto mo makapal na makapal?
Okay. Yung makeup ko, 75 lang.
Huwag ka muna mag-makeup kasi makapal pa.
Opo. Maganda pa naman ako.
Pagdating doon, may make up ang ni Kuya Bal.
Lollipop lang. Kasi 10 piso lang naman po.
Oo, sige, sige, kain ka lollipop. Mahilig ka ba mag-lollipop?
Opo.
Wow. Kaya pala si swerte ng mga boyfriend mo, ano? Kasi ang ganda mo.
Opo.
Oo. Ayun, oh.
Paano kung magawang patayin yung anak nila sa akin o yung babaeng isang to talagang sira. Ang baliw, ano?
Oo.
Pinatay niya yung mga bata <laughs> sinunog.
Kawawa, no? Huwag natin gawin sa anak natin.
Ay, gano'n pa.
Kumusta yung mga anak mo pala?
Tingnan po, buhay na buhay ang.
Oo. Malal, buhay na buhay.
<laughs> Oo, buhay na buhay pala na.
Mga kababayan, no? Ganda pa naman ni Ate Maricel.
Yun ang importante dun sa isang ano, kasi yung babae dyan ang kasi siya ang hindi niya alam daw kasi buhay yung bata, sabi ng lalaki. At saka, sabi nung taga-malong na mga lalaki, taga dyan sa amin, yung anak ni Kapi, apong may kapitan. Nonong, sa tingin mo, sino may kasalanan? Babae, kasi hindi daw na marunong mag-alaga. Sila sabi niya. Kaya yung isa naman, naghanap daw ng ibang babae.
Hindi daw siya marunong mag-alaga. Hindi na ano yung mga bata na wala. Sayang, uncle. Iyakan na sila sa loob ng bahay. Nung sunog po, siyempre umiiyak sila.
Nga, bawal magsunog, ah.
Mag-isip-isipin, bawal po yun.
Kasi mamamatay tayong lahat.
Opo.
Madadamay tayo.
Opo, opo. <laughs> Delikado yung kagagawa.
Delikado yon.
May nadamay pa daw na dalawa palang kapitbahay, uncle.
Mm. So, 'di ba? So kawawa yung kapitbahay na damay.
Kagagawan niya, oo, na nasunog pa yung kapitbahay nga.
Kagagawan niya. O, sige na. Bakit mahilig ka sa lollipop?
Ay, masarap po ito, uncle.
Ah, masarap mag-lollipop.
Hindi na lang niya pinampon yung mga batang ano.
Oo.
Pinampon niya. Sana sa inyo.
Oo.
Gusto niyo naman ampunin yung batang kan.
Mm. Pwede rin naman. Hindi, gusto namin ampunin ikaw
Ganon sana ang ginawa.
para maalagaan ka rin namin.
Naghanap na lang sana siya ng boyfriend na iba.
Oo.
Para ko, tapos hati sila sa bata yung kwan, yung
May tanong ako sa'yo, Maricel.
hati sila.
Nung noon, anong trabaho mo?
Kwan.
Anong hanap buhay mo noon?
Ano po? Nagbibinta ko ng barbecue kan.
Ah, nagbibenta ka ng barbecue?
Ang kwento ng buhay ko, uncle, hindi, nagbibinta ko ng barbecue noon sa Ngayon,
Oo.
no, napunta ako sa Alaminos, nag-iba yung isip ko, luluwas yata ako ng lungsod, kaya ako sa isip ko, dahil marami namang sasakyan.
Mm.
Kasi may tulay na noon ako, dati wala pang tulay.
Mm.
Kaya nung wala pang tulay, hindi ako makaalis sa bahay palabas ng bayan kasi napapaligiran ng buong tubig yon.
Oo.
Sa ano ka lang makasakay sa may maliit na barko bago ka makarating dito sa Alaminos.
Oo.
Dito, dito. Wala pa yung tulay noon, uncle.
Mm.
Maliit pa lang ako noon, nung napunta ako sa Alaminos, mga 13 anyos, 14 anyos, ang bata-bata.
Oo.
Pumasok ako ng bar noon.
Oo.
Noon, nakakilala ko ng iba't ibang mga customer, gano'n.
Mm.
May mga nakikilala ko mga customer kong mga lalaki.
Oo.
Ganun po kwento ng buhay ko. Tapos may nakilala ako sa bar na lalaki, nanligaw sa akin. Yun. Yun nga. Tapos, hindi niya kayang matayuan yung mga bata. Nagkaanak ako ng nagkaanak sa kanya, uncle, ng apat. Tapos, hindi niya naman kayang buhayin.
Ay, hindi niya kayang buhayin yung anak niyo.
Pero hindi ko pinatay yung lalaki at saka yung mga bata.
Oo.
Pinapabuhay ko sa ibang mga lalaki doon sa Alaminos.
Mm.
Mga mayayaman doon.
Oo.
Sila pa ang may hawak sa mga bata, mga mayayaman doon.
Oo.
Ay, ayaw kong patay yung mga anak ko, uncle.
Ay, wag.
Malalaki na sila.
Gaano mo kamahal yung mga anak mo?
Ay, malalaki na. May isip na.
Kaya nga. Mahal mo ba sila?
Nakapag-aral na po sila, opo.
No. Gaano mo kamahal yung mga anak mo?
Magaganda po sila. May itsura, babae po.
Oo, siyempre, mana.
Mahal ko pong mabuti po.
Ha?
Mahal ko pong mabuti, uncle.
Mahal mong mabuti, siyempre.
Mahal na mahal sila ng DSWD Alaminos. Kasi nakikita nila ako ng ganda ko sa TikTok.
Oo.
Nagsasakripisyo ako mag-TikTok gabi-gabi. Alam nila doon sa Alaminos, uncle. Buong lungsod doon, nakikita nila ako na binaviral ako ng CBTV.
Mm. Oh. Tsaka ano, at saka bata ka pa, so pagdating doon sa amin, unti-unti nating aayusin yung buhay mo para makakasama mo na yung mga anak mo, ha?
Malalaki na po yung mga bata.
Okay, payag ka? Aayusin natin yung buhay mo, ah? Babalik natin sa dating ikaw, gawin natin normal ang lahat. Okay? Magtiwala ka lang kay God. Nagpe-pray ka ba?
Opo.
Nagpe-pray ka kay God?
Ano kay bahay ko kung ganyan, Uncle?
Ha?
Bilan mo ako ng ganyan bahay.
Ah, ganyan? Oo, gusto mo ba ganyan?
Opo. Ihatid natin doon sa para may pagtulugan ako, Uncle.
Sige. Ha?
Uuwi ako gabi-gabi sa bahay.
Oo. Walang problema.
Yung bahay ko, bigas at uling.
Basta, oo, walang problema yon.
Tanungin nga alin natin, Uncle. Pag mura lang yun, Uncle, mga 10,000 lang yun.
Ha? Hindi, 25,000 yun eh.
Paano niyo po alam?
Bumili na ako eh.
Mayroon pang paninda doon sa lalampasan natin. Mas magaganda pa sa may banda.
Oo. Hindi, walang problema yan. Bibigyan kita ng bahay na ganon.
Ganun lang, Uncle.
Ganon, pero, oh, kaya nga, bibilhan kitang bahay na ganon, pero, magpagaling muna tayo.
Huwag nang simento, pwede na yun sa akin. Magpagaling.
Ayusin yung ngipin.
O, ngipin.
Tapos, iinom muna tayo vitamins para tumaba, maging maayos, no?
Ayoko tumaba, Uncle, yung pagpapayat ang gusto ko.
Ah, pampapayat. Okay.
Ayokong kumain ng kanin, Uncle, sa Jollibee. Ang kakainin ko lang man, yung kwan lang.
Ano?
Ano ba yung pagkain doon na hindi nakakataba, Uncle?
Ano, ice cream.
Ayaw ko ng ice cream, Uncle.
Ano, ayaw mo na ice cream? Ha? O kaya, ano, chicken nuggets.
Nga, yung uncle, yung gusto ko yung kwan.
Anong gusto mo? Parang iba yata yung hinahanap mo, ah.
Fried chicken. Yung chicken na paano matamis ang lasa.
Hotdog.
O,
Oo.
barbecue ka.
Ah, barbecue. Walang, may barbecue ba sa Jollibee?
Ay, walang barbecue doon sa Jollibee.
Oh, wala.
Yata ang kakao ko,
Hmm?
yung barbecue sa ano sa Changjiang mayroon, Uncle.
Hmm. Sige. Tinitignan ka ni Jesse, oh. Nakangiti si Jesse, oh. Tingnan mo.
Oh, hapon na po, mabuta tayo ng madilim-dilim mo.
No? Oh, oh. Oh, Maricel, tinitignan ka ni Jesse, oh.
Nakakras niya ako si Kuya.
Oh, nakaka-crush siya sa'yo, eh.
Itong damit ko, Uncle, ano?
Oh, ganda.
Hiniling ko kanina, yung binigay niyang pera.
Oo.
400, 100 ito.
Oo.
Naubos yung binigay niyang 300 sa damit lang.
Ang dami kong binayaran doon na utang mo, ah. 800 yung binayaran ko doon, ah.
Yung radyo kasi, Uncle, sinisingil niya kasi, Uncle, sa radyo araw-araw.
Ah, 950.
Dahil yung radyo na utang ko, magkano yung binayaran niyo? 400 daw?
450. Tapos yung binayaran ko, 540.
Ay, opo. Opo.
Hmm? So basta pag nandun tayo sa bahay, huwag kang tatakas, ha?
Opo.
Kasi mawawala ka, hanapin ka nila sa akin.
Hindi pa ako tatakas, Uncle. Alam.
Oh, very good.
Opo.
Ihahatid ka namin dito, ibalik ka namin dito kung kinakailangan.
Opo.
Okay?
Opo.
Sige, magkwento ka. Ikaw rin magkwento. Ano bang nangyari sa buhay mo?
Saan nga pala?
Gusto ko malaman yung kwento ng buhay mo.
Kel?
Gusto ko malaman kwento ng buhay mo.
Bakit pa?
Siyempre, curious din ako kasi napakaganda mo.
Imposibleng <laughs> hindi yung mahal na araw ako yon.
Ha?
Pinaviral ng 7-Eleven, ang ganda-ganda ko. Oh.
Oo.
Marami nga nagpuntang mga ano dyan, uncle, mga iba-ibang tao dyan. Tinignan ako nung mahal na araw at saka nung Pasko.
Mm.
Pinagtiyagan ako nilang inantay-antay hanggang umaga, oo. <laughs> Dahil nag-TikTok ako.
Binansagan kang, anong tawag sa'yo?
Ano po, pinagtiyagaan po ako inantay ng mga bisita.
Ah, pinagtiyagaan kang hinintay.
Ewan ko taga saan sila, kung Pampanga, Tarlac o Manila, gano'n.
Mm.
Iba-iba ang lugar nila, oh.
Mm. Ah, dali.
Sana may tugtog ang kala.
Mamaya, sample lang muna.
Ba may sound trip ito?
Oo. Sige, paano? Paano? Paano yung TikTok mo? Sige nga. Hoy.
Nahiya ko, girl, hindi pa kasi ako naligo eh.
Okay lang. Pagdating doon sa bahay, maliligo ka.
Saan ako ng ano, CR na maliligo ako kagad, oh.
Mm. Pag iihi ka, sasabihin mo, ha?
Opo.
Huwag kang iihi sa sasakyan, ha?
Opo.
Para hindi tayo mangamoy patis.
Opo.
Aayusin natin pati ngipin mo, ha? Uy. Huwag mo na ipaligo yung alkohol.
Mabaho na.
Hindi. Hindi. Uy, ang ganda ni Ate Maricel talaga, oh. Lalo na pag hindi na to naarawan, naayos yung sarili niya.
Opo.
Pag napangipinan na yan, tapos papa-makeover natin.
Opo, opo. Ay, ipakulay pala natin yung buko, uncle.
Basta doon. Oo, sige. Basta doon ka lang sa bahay, ha?
Tapos ano yung paa, ipa ano ko ulit, ipapedicure ko, tanamilat-bilat yung pagkakarga ng cutex.
Ano, ano?
Ipaulit natin, ipalinis sa tagalinis.
O lahat yan, paayos natin. Papalinis natin lahat.
Opo.
Akong bahala.
Sino pong gagastos?
Ako.
May po. Saan po kayo kukuha ng pera?
Ah, sweldo namin.
Ano pong trabaho niyo?
Ah, ano kami? Ah, may restaurant ako maliit.
<laughs> May restaurant po.
Oh, sige nga, sample nga, paano yung sayaw mo? Sige nga, paano ba yung TikTok na yan?
Ano ba ang negosyo niyo, Uncle?
Ha?
May resort kayo?
Ah, merong maliit. May isa.
Saan?
Sa Cavite.
May resort sa Cavite?
Oo.
May hotel din, no?
Ah, wala kaming hotel. Bakit? Gusto mo mag-hotel?
Ano ba yung resort na? Ano ba yung resort, Uncle? Di ba yung resort yung kwan? Parang beach na may tubig?
Oo, meron.
Alam ko lang tubig doon na lang dagat.
Meron.
Sa Makati?
Oo, hindi, Cavite.
Ay, Cavite.
Cavite, ay Makati, bahay ko. Resort sa Cavite.
Ay, resort sa Cavite.
Oo. O, sige nga, testing muna. Ang dami mo ng tanong sa akin eh. Ikaw naman.
Mamaya pagkatapos kong kumain, oh.
Ako yata ini-interview mo eh. Hmm? Ay, may tanong ako. Nakapag-aral ka ba? Hanggang saan na natapos mo?
Ang natapos ko po ay ano, hanggang ano lang ako, fourth year.
Hanggang fourth year.
High school po.
Ilang taon ka nung nag-asawa ka?
Pero matalino naman ako. Marunong ako mag-ayos ng katawan ko, uncle, kaya hindi na ako pinatapos. Dahil alam ko naman na daw magbilang.
Opo.
Alam ko naman na daw magbasa.
Oo.
Sabi Latinos, mga foreigner, alam naman niya na magbilang at magbasa, sabi nila.
Kaya nga, ilang taon ka nung No. Kaya nga, nung nag-asawa ka, ilang taon ka nun?
Ay, batang-bata pa ako.
Ay, batang-bata.
14 years old, no? 14 yata ako nung nabuntisan, 17 o 16 years old pa lang.
Oh? Ah, bata ka pa, no?
Bata pa yun, no? Mga nagbuntis, bawal pa yun, no? Bawal na bawal na bawal yun.
Oo.
Mga foreigner, eh. Ba't paano ka nabuntisan, ning eh? Medyo maitsura ka naman, sabi nila.
Kaya nga.
Maganda ang ano ng pangangatawan. Sabi, paano ka nabuntisan? Sabi ng ano, no? Mga Amerikano at Korean, paano ka nabuntisan? Sabi, taka sila. Ayun yung maniwala na may bata ka ako. Oo. Meron, malalaki na sila. Nakita nila ng mga yun, oo. Ang laki na siguro yung anak mo, sabi nung sa gilid ng Jollibee, yung mga foreigner.
Oo.
Nakataka sila kasi ano, nagluwal ako, napapalaki ko.
Siguro.
Ano pong daanan natin papuntang Cavite? Shortcut sa shortcut na lang yung mas mabilis.
Oo.